Naglanam, nagnanam.
Wala siya.
Ngayon nga, tingnan yung kabila. Tingnan. Konti lang. Parang medyo manas.
Oo nga.
Ngayon, sir, kasi pag dia- kung diabetic ka, pero kung di naman, pag diabetic tayo, may chance na magnam-nam yan. Kung diabetic tayo. Diabetic po ba? Hindi.
Diabetic ako. Pero ano, eto lang, this year lang.
Yes po, kahit pa, kahit pa ngayon, kahit pa nung isang linggo lang.
Pero yung,
Ganito kasi yan. Ibig sabihin ng diabetic, tapos hindi tayo napapawisan, wala tayong regular na ehersisyo, yung dugo po kasi ng diabetic, mas lumalagkit. Mas lumalagkit, tapos pag nakakakain tayo, siyempre, umaaraw tayo kumakain ng kanin eh. Kanin, ma- mga prito-prito, nakakatulong yun sa pag-ano, sa pagpapalapot ng dugo. Ngayon, pagka ang ginawa natin ay ganun lang, kain tulog, wala tayong ehersisyo, kain, wala tayong ehersisyo, normal lang kung pasok sa trabaho, yung alinsangan lang, napapawisan tayo sa alinsangan, pero yung wala talaga yung proper diet na tapos may mga walking-walking, ang nangyayari, nakakaramdam tayo ng mga numbness. Maliban na lang kung yung numbness mo ay masakit yung balakang mo. Ibig sabihin, may sciatica ka. Pero kung dito, nagnanambnam siya, tapos parang, parang makapal yung paa mo. Parang ganun ang pakiramdam. Blood circulation problem. Yung bloodstream mo napipigil. Baka may cholesterol din kayo. Tapos nasabayan ng mga, ayun nga, blood sugar. Pangkaraniwan yon. Pero pag hindi ganon, pag masakit ang balakang nyo, parang hirap kayong tumayo, tapos nag- nagga-ground-ground yan pa ganyan, iba yon. Maayos ko kagad yun. Pero pag diabetic kayo, ang sagot doon is
exercise.
<laughs> yes.
Kasi ano, master, ano to eh, next start to, five years ago na eh.
O, kita mo, tagal na.
Yung numb ko.
Eh, syempre, sir, bumibigat kayo, kita nyo. Hindi naman sa pag-ano, <laughs> lumulusog kayo eh. Habang lumulusog kayo, yung mga nadadagdagan yung mga fats natin, isa rin yun sa makakapag, makakapigil ng bloodstream natin. Kasi magkakaroon ng blood clogging. Ito lang pinaka-simple sample niya, no? Simple sample. Di ba ito, alam mo, may, may bloodstream dito kasi pulsuhan to eh. O, dyan, oh. Ipitin ko yung pulso mo. Sige, ipitin ko yung pulso mo. Unti-unti mo mararamdaman yung pangangapal nito. Yan. Pag nirelease ko, ngayon kasi, kaya nakakalakad ka, kaya hindi ganun kasakit. Kasi marami yung ano dyan, maraming, maraming blood vessel, maraming nerves na talagang dinadaanan pa. May mga ibang nerves lang na nagiging, yung nagiging unhealthy. Kasi nga po, may mga, may mga ano nga eh, cholesterol, may mga thickening blood. Ganun lang yun. Pero ang sagot talaga, Tapos, balanced diet. O, sige po. Ano po? Sa inyo. <laughs> Nasagot ko na kagad.
Y- Yung sa balakang, tama yung sinabi mo, minsan sumasakit balakang ko.
Mm. Mm.
Yung sa likod.
Ayun, ang gagawin natin dyan, makakatulong din naman tong ano natin eh. Makakatulong din naman tong method natin. Kasi ang definition ng massage is relaxation and blood circulation. Tapos, syempre, mas malaking mas malaking tulong na may adjustment pa sa mga joint-joint. Mas luluwag. Okay? I-reset ko na lang kayo. Wala kayong mga opera?
Wala.
Okay, thank you. Kailan, sa, ting sa tingin mo, nag-gain ka ngayon o nung mga naglulus ka pa?
Naglulus nga ako ngayon eh. Oo.
Okay, very good. Hindi, mahalaga yun. Kahit mga ilang grams lang, kung naglulus ka, kung magdedire-diretso, edi maganda. Malaking bagay kasi kung paedad ka ng paedad, ay pabigat ka pa ng pabigat, eh siyempre, alam mo nang kalalabasan mo. Kung, kung bukod sa mahirap kumilos, mag, mamamanhid-manhid ka. Lemon water ang malakas makapagpaano. Lemon water. Magpakulo ka ng lemon, kayo lahat. Lemon. Tapos pag nagsawa na kayo sa asim ng lemon at pakla, bumili kayo ng honey. Sa umaga, tanghali, birahin niyo yun. Yun yung parang pinakatsa-tsaa nyo. Baklas kagad yan. Ako dati, nag-Saudi ako. Ang tagal ko ron. Lumubo yung tiyan ko. Lemon water ang kinana ko. fifty-four lang ang timbang ko noon. Nag seventy-five ako. Ang laki ng nag-gain ko. Kasi ang lakas ng ano ron, ang pagkain doon, may mantika. Karop, puro, puro mamantika, puro prito ang hilig doon. Puro manok. Talagang bibigat ka. Pero ngayon, kita mo yung tiyan ko. Flat na. Lemon water kinana ako nun. Tapos, saluyot, saluyot, hanggang patagilid. Saluyot, nilalagyan ko ng mais. Soup. Kaya kaya? Kaya kaya? Lemon water? <laughs> Relax lang. Kabilang side. Tsaka yung ano mo, halatang may diabetic ka talaga. Bakit? Kasi yung peklat mo umiitim. Yan ang indikasyon, oh. Ayan, oh.
Mm.
Ibig sabihin, hindi nakakaangat ng maayos yung ano. Pag namamanid yung paa mo, i-elevate mo.
Yeah.
Relax lang.
Tihaya ka. Atake natin yung sa may bandang hips mo. Relax lang. Mag-iingat kayo sa ano, sa diabetic kasi may kakambal na stroke yan. Yan ang kakambal niyan, stroke.
Nag-mild stroke nga ako eh.
Oh, kita mo, nag-mild stroke ka na pala. Pero kita mo, kahit pa paano, hindi ganong halata sa'yo. Malakas ka pa, tignan. Pero siyempre, huwag ka nang bumalik sa dati mong kinagawian. Pag bumalik ka sa paado-adobo, palitsyon-litsyon, pakain-kain ng mga shrimp, pakain-kain ng mga crab, <laughs> ay, huwag na kayong umasa. Malakas sa kanin. Sigurado yung mild stroke mo, madadagdagan yan kasi meron ng ano yan. Yung mga artery mong na-damage yan, mag-explode yan. Okay, dapa. Tapos, puyat. Pag sunod-sunod ng puyat mo, groggy-groggy ka na. Pag nakakaramdam ka na ng pamamanhid sa batok, ayan, ayan. Ayan, ayan, sumusumbong na. Pero anong technique dyan? Ang technique dyan, sabi ng doktor, dapat palagi kang may baong sili sa bulsa. Sili, tapos honey. Pag ginasab mo yung sili, magbabago yung bloodstream mo. Kasi maanghangan ka, magbabago, magpo-flow siya na maayos. Siyempre, mapapaso yung dila mo. Eh ano, kung mapaso yung dila mo, at least hindi ka na stroke. Tapos sundan mo ng ano, siyempre honey. Mm, para matanggal yung sobrang anghang. Pag naka-recover ka na. Kailangan daw talaga may bawang sili o kaya bawang. Ngat-ngatin mo ng biglaan yun. Kasi magbabago ang pakiramdam natin pag naanghangan tayo. Proven na yan. Maraming doktor nag-aano niyan. Maraming vlogger na doktor, manood na lang kayo sa kanila. Yung sinasabi ko dito sa mga doktor din galing yan. Magtambay ka ng honey sa inyo. Pero yung honey hindi peke ah. May honey pagka, pagkalipas na isa araw, puro asukal yung ibabaw ng bote.
Buti nga walang ability na wala sa'yo eh. Kahit nagkaroon ka ng mild stroke eh. Yung iba humihina yung kanan, kaliwa. Ay, yung paa parang medyo pumipilipit, di makontrol. Kahit mild lang. Tihaya ka. Mm.
Pinigil ko siya. Tapos ito malaki. Okay po.
Bawas-bawas ka lang sa puyat.
Pero ako sa dyan po.
Okay, relax lang ha. Inhale, exhale lang. Inhale, exhale. Mm. Diyan lang muna. Ganito ang tamang pag-elevate ha. Kunyari, namamanid-manid dyan. Ganyan, no? Sa may likod ng tuhod. Iba-iba naman tayo ng unan sa bahay. May malalapad tayo. Para kasama rin yung kabila. Ganyan. Kahit ganyan lang kababa. Kung sakaling manhid na manhid na yung paa mo. Yan, para mawala rin yung pamamanas. Okay? Sama ito ha. Yan ang tamang elevation. Hindi yung dito lang yung una, nakaganyan. Pagising mo sa umaga, yung tuhod mo, pilay na. Okay, sige po. May agimat ka naman eh, oh.
Hindi, itong agimat mo na to, ano yan? Sa mga tao. Mabilis makagaana ng loob. Yan yung ano. Yan ang agimat mo. Yayain. Yayain ng kaibigan. Tsagain mo lang ha, lemon water. Para mas gumaan ka pa, mas healthy life, mas happy life. Okay? Thank you.